Hello guys, magluluto ako ng bihon para dalahin namin doon sa sementeryo.
Magluluto pa ako ng bihon para sa ano, kalag-kalag, <laughs> ganun tawag niyan.
Cemetery, kumbaga. Itong niluluto ko ngayon, donation lang po ito, binigay lang po ito sa amin. Ayan, nilagay ko na yung lamas. Kung anong meron sa bahay, yun na lang yung nilalagay ko. Hindi na ako bumili kung ano na pa. Kasi yung pera na binigli, binili namin ito, bigay lang po para kami ay makapagluto para sa aming dadalhin namin doon sa sementeryo. So ngayon, nila, nilagay ko na yung lamas at saka yung isang paang manok lang ang hinalo ko dyan. Hinimay-himay ko lang para mahalo ko lang dyan sa pansit. At saka yan lang po yung ano, meron pa kaming nabili. Mm, nag-aadobo din ako ng karne pagkatapos niyan. Yan po, dalawa ang dadalhin namin na ulam. Tapos nagluluto pa rin, nagluluto din po kami ng anang, ano yun, kalamay hati at saka ibus. Yun po ang niluluto at yan po ang babaunin namin doon sa cemetery ngayon. At saka yan po, kasi maganda nga yung magsalo-salo kasi hindi mainit ang panahon. Hapon na po kasi, galing lang ako ng ano, hapon na kami pumunta. Pupunta ng cemetery. Thank you for watching at yan lang po. May binignit pa binigay sa amin ng kapitbahay.
Binignit, salamat sa donor. Binignit na binignit nga na po kay Peanut ang mani.
Masarap yung bigay kaysa yung magluto ako. Ay, charot. At saka may binili rin ako ng mani, bali twenty pesos.
Charot. Yum yummy si Peanut.
Yan, babaunin din namin. Yung iba kinain ko na. <laughs> Ang sarap nun pag binigay kaysa <laughs> magluluto ka. Tsaka masarap din ang hin-, ano nila pagkaluto.
Sprite, tuyo, charot, lamas, suka gamay, sugar gamay, and then
Ayan na po yung adobo kong karne. Yan, masarap po yun kasi Sprite po nilagay ko at saka suka na tuba kasi may sarili kaming tuba.
at iba pa, Shopee.
Yan po ang hinalo ko dyan. Tsaka nilagyan ko ng toyo, sugar, ah, kunting magic at saka lamas. Yan na po ang hinalo ko dyan.
Sprite, suka, sugar, lamas.
Ah, hindi ko po na-videohan yung complete details po niyan, yung pagkaluto niyan, pero ang sarap niyan pagkaluto.
Sprite po pinakulo ko, ay masarap. Adobong baboy.
Kasi Sprite po yung niluto ko.
Thank you for watching.
Hmm. Yan, at saka malambot. Pinakuluan ko na po yan siya. Pinakuluan ko, hinugasan, pinakuluan, hinugasan. Kaya ano na po yan, lambot na lambot na po talaga yung ano niyan, karne na yan. At saka may inihaw pa ako na matambaka. Thank you for watching.